Magandang araw po sa inyong lahat. So, umpisa na po natin ang ating leksyon. Dito po muna tayo sa ating halimbawa. Okay? Nasupresa ako. Okay? Ngayon po, itong nasupresa ako, sasabihin natin ang dahilan kung bakit yung ating pinag-uusapan ay nasupresa. Para ma- maipaliwanag po natin kung bakit nasupresa yung tao, gagamit po tayo ng tinatawag na that clause. Okay? Kung mapapansin nyo, yung salitang nasupresa o sa English ay surprise, ang uri po niyan ay adjective. At ang adjective po ay para mabigyan ng dagdag ideya, kailangan po ang gagamitin natin ay adjective complement. Ibig sabihin ng adjective complement ay yan po yung, yung may karapatan na magbigay paliwanag sa salita na ang uri po ay adjective. Okay po? Ngayon po na kailangan natin ng adjective complement, ito pong tinatawag na that clause ay maaari po natin gamitin bilang adjective complement. So, ang ibig lang sabihin, gagamit po tayo ngayon ng that clause para maipaliwanag po itong adjective natin na surprise. Okay? So, ito po ang halimbawa pag naglagay tayo ng that clause. Nasupresa ako na binisita mo ako. Ito pong mga salita na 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 binisita mo ako, yan na po yung that clause natin. At kung mapapansin nyo, na ipapaliwanag po nitong that clause natin ang dahilan o rason kung bakit yung ating pinag-uusapan ay nasupresa. So ito pong na binisita mo ako, yan ang nagdadagdag ng ideya o kumukumpleto sa ideya nitong salitang surprise o nasupresa. Okay? So yan po ang gamit ng that clause. Maaari po natin gamitin siya bilang adjective complement para makapagbigay ng dagdag ideya o rason sa ating adjective. Okay? Isa pa po. Nasupresa ako na na-miss mo ako. Pwede rin po yun. So, yung that clause, that clause natin dito ay itong na hanggang dito sa na-miss mo ako. Okay? Isa pa.
Nasurpresa ako na nakapasa siya sa exam. So kung mapapansin nyo, sa tulong ng that clause ay naipapaliwanag natin o nakukumpleto natin ang ideya ng ating adjective na nasupresa o sa English ay surprise. Okay po? Okay, ipaliwanag ko lang po ang istruktura ng that clause. Yung that po natin ay maaari po natin itagalog bilang na. Okay, kita nyo na ha, na. Tapos yung clause po, ang ibig, ibig sabihin po niyan ay yan po ay binubuo ng pinag-uusapan at yung aksyon na ginawa niya. So kung mapapansin nyo, itong na-miss mo ako, sino ang sino ang nakamiss? Di ba itong mo? So itong mo, yan yung pinag-uusapan, tapos yung aksyon na ginawa niya ay itong na-miss. Tapos dito sa baba, binisita mo ako. Yung ating pinag-uusapan po dito ay itong mo, tapos yung kanyang aksyon na ginawa ay itong binisita. So yan po ang mga senyales na clause po yan. Meron pong subject at verb. Okay, na kanyang ginawa. Isa pa, nakapasa siya sa exam. So ang pinag-uusapan natin dito ay itong siya. At ang aksyon na nagawa niya ay itong nakapasa. So yan po ay senyales na clause po yan. At kaya po itong clause ay tinawag na that clause kasi sinamahan po natin ng, ng na. Na nakapasa siya sa exam, na binisita mo ako, na na-miss mo ako. So, yan po yung istruktura ng that clause. Okay? So, ganyan lang po kadali para magbigay ng rason o dahilan sa ating adjective. Okay? So, tatandaan nyo, pag gagawa po kayo ng English sentence, tapos ang nagawa nyong English sentence ay may adjective, tapos gusto nyong ipaliwanag yung, yung kadahilanan kung bakit, kung bakit yung adjective na yan ang inyong ginamit, ito na po ang kailangan nyong gamitin, itong that clause. Pwede po yan. Okay po? Okay, bali ito po, inayos ko na po yung sentence natin para hindi na po kayo malito. Kung mapapansin nyo, yung you po natin at saka itong she ay niliitan na po natin yung letra. Okay? Kasi po kasama na siya dito sa ating sentence na I am surprised. Okay? Po ang dahilan kaya lumiit na. Okay po? So, sana makikipag-aralan nyo po ng mahusay ito at sana magamit nyo po rin agad. Maraming salamat po.